Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome muli sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula sa Ebanghelyo ni San Marcos, uh, chapter three verses seven to twelve. Kaya lumayo si Jesus na kasama ang kanyang mga alagad papuntang dagat. Maraming taga-Galilea ang sumunod sa kanya. Mayroon din namang mga taong galing sa Judea at Jerusalem at sa Idumea at kabilang ibayo ng Jordan at sa Tiro at Sidon. Maraming marami ang nagpunta sa kanya nang mabalitaan nila ang lahat niyang ginagawa. Kaya tinagubilinan niya ang kanyang mga alagad na ihanda ang isang bangka para sa kanya dahil maraming tao at baka nila siya maipit. Marami na siyang pinagaling, kaya pilit siyang inaabot ng lahat ng mga may karamdaman para mahipo siya. Sinusugod siya ng mga inaalihan ng maruming espiritu pagkakita sa kanya at pasigaw nilang sinasabi, "Ikaw ang anak ng Diyos." Ngunit tinagubilinan nila, niya silang huwag siyang ibunyag. Ang Ebanghelyo ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Ang napili ko dito ay ang Ikaw ang anak ng Diyos, ang sabi ng mga tao at lalo na ang mga masasamang espiritu. Sa Ebanghelyo, hindi ang mga pinagaling ng Panginoon o ang mga humihipo sa Kanya ang nagbigay saksi tungkol kay Jesus. Hindi ang, kundi ang mga inaalihan ng maruruming espiritu. Nagpatira pa sila sa harapan niya habang sumisigaw, "Ikaw ang anak ng Diyos."
Ang mga masasamang espiritu ay nilikha rin ng Diyos, ngunit sinuway, sumuway sa utos ng Maykapal, lumayo sa Kanya at naging maruming espiritu. May kalooban din sila at alam nilang kung sino ang Diyos at kung sino si Hesukristo. Pero sumuway pa rin sila at nanatili silang madumi. Nangyayari din ito sa buhay natin. Batid natin kung sino si ang Diyos, kung ano ang utos ng simbahan, at sumusunod sa panlabas. Pero hindi pa rin mabisa sa buhay natin ang pagbibigay natin ng saksi dahil mas pinili nating maging hindi mabuti. Sana hindi mangyari ito. Sa ang layunin ng pagpapagaling sa mga may sakit at inaalihan ng maruruming espiritu ay kaligtasan ng kaluluwa. Baka hindi mabilang ang mga pagkakataon kung kailan sinagip tayo ng Diyos. Kaya napakahalagang pagnilayan natin ang pang-araw ating na ating buhay at tingnan natin kailan ba tayo iniimbita ng Diyos at kailan ba tayo pinapagaling ng Diyos. Ang pagpapagaling ay sa kalooban natin at ganun din sa ating katawan. Ang ating mga panalangin, mga pagkain sa araw-araw, ang ating mga, mga direksyon sa buhay, at ang ating mga panalangin ay nasasagot na ng Diyos. Pero ano pa rin ang pinipili natin daan? Ang daan ng kalituhan o ang daan ng kabanalan? Kaya maganda ang pagbasang ito, ang ebanghelyo na ito, na ang Piliin natin ang tamang daan patungo sa Diyos. At piliin natin maging mabuting tao sa harap ng kaguluhan. So ito po muna si Kuya Nanding, nagpapasalamat at God bless po sa ating lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.